Magandang araw mga bata! Handa ka na ba muli sa bagong aralin natin ngayon? Pag-aaralan natin ang pagtukoy sa elemento ng kwento. Ito ay mula muli sa Filipino four ng unang markahan ng Pivot four A Module na may M O L S Essential Learning Competencies na natutukoy ang mga elemento ng kwento. Bilang isang mag-aaral, ay inaasahang magkakaroon ka ng pagkatuto sa iba't ibang pagsasanay kung saan ay mahasa ang iyong kaalaman sa pagtukoy sa mga elemento ng kwento at matutulungan ka ng araling ito na makatuklas ng mga bagong kaalaman tungkol sa sarili na magagamit mo sa pang-araw-araw na buhay. Tingnan ang mga salita. Isulat ang K kung tumutukoy ito sa elemento ng kwento at H kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa papel. Una, sa tabing ilog. Pangalawa, naghabulan ang mga tao sa palengke. Pangatlo, paano? Pang-apat, Maria at Jose. Panglima, ninakaw. Nasagutan mo ba? Natukoy mo ba? Simulan ang mga sumusunod na gawain para maunawaan mo ang mga elemento ng kwento. Gawain sa pagkatuto bilang one. Basahin ang kwento at sagutin ang mga tanong. Si Juan na ayaw mag-aral. Sa isang bayan sa lalawigan ng Batangas, mayroong isang anak mayaman na ang pangalan ay Juan. Palibasa ay anak mayaman, inakala niyang hindi na niya kailangan pang mag-aral. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, nababaligtad pala ang tadhana niya dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Bigla na lamang nalugi ang negosyo ng kanilang pamilya. Unti-unting naubos ang kayamanan ni Juan. Kahit saang tanggapan ay wala siyang mapasukan dahil hinahanapan siya ng diploma. Ngayon ay nagsisisi si Juan dahil hindi siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Gawain sa pagkatuto bilang two. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino ang tauhan sa kwento? Kapag sinabi nating tauhan, sila ang mga taong gumaganap sa kwento. Pangalawa, saan ito naganap? Ang tawag dito ay tagpuan. Saan nga ba ang tagpuan ng kwento?
Pangatlo, paano nagsimula ang kwento? Ang tawag dito'y panimula. Ano nga ba ang panimula ng kwento? Pang-apat, ano ang unang mahalagang pangyayari sa kwento? Ang tawag dito'y saglit na kasiglahan. Kaya mo bang tukuyin ano ang saglit na kasiglahan sa kwento? Panglima, ano ang kanilang naging problema o suliranin? Pang-anim, may naganap bang sagutan o tampuhan sa kwento? Pangpito, kung mayroon, ano ito? Ang tawag sa bahaging ito'y tunggalian. Pangwalo, ano ang kanilang naging solusyon sa problema? Ang tawag naman sa bahaging ito'y kasukdulan. Kaya mo bang tukuyin ano ang kasukdulan sa kwento? At ang pinakahuli, paano nagtapos ang kwento? Ano nga ba ang wakas ng kwento? Tandaan mo na ang mga elemento ang nagbubuo sa isang kwento. Ito ay ang mga sumusunod. Unang elemento ng kwento ay tauhan. Ang tauhan ang mga taong gumaganap sa isang kwento. Pangalawa, tagpuan. Ang tagpuan ay kung saan naganap ang isang kwento. Pangatlo, banghay. Ang banghay ay tumutukoy sa maayos na pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ito ay ang panimula kung paano nagsimula ang isang kwento, saglit na kasiglahan ng kwento, kasukdulan o yung kapanapanabik na pangyayari ng kwento, kakalasan o yung kung paano nila sinusolusyonan ang isang problema sa kwento, at ang wakas o yung huling pangyayaring naganap sa isang kwento. Pang-apat na elemento ay kaisipan. Ang kaisipan ay ang bahagi ng kwento na nagpapahiwatig kung anong aral ang nakuha mo sa kwento.
Panglima ay ang suliranin o yung problemang nangyari sa kwento. Pang-anim ay ang tunggalian. Ito ay tumutukoy kung paano lumalaban ang pinakapangunahing tauhan sa kanyang suliranin. At ang pinakahuli ay ang paksang diwa. Ito ay tumutukoy sa tema ng isang kwento, kung ano ang nais iparating ng may akda sa mga bumabasa nito. Gawain sa pagkatuto bilang three. Tukuyin kung anong bahagi ng kwento ang mga sumusunod. Ito ba ay panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan o ang wakas? Una, habang buhay silang nagsama. Pangalawa, sa isang liblib na kagubatan. At pangatlo, nagsigawan ang lahat ng manonood. Gawain sa pagkatuto bilang three. Basahing mabuti ang kwento at tukuyin ang tauhan, tagpuan, at banghay. O yung panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, at wakas ng kwentong ito. Pasikat pa lamang ang araw nang magpunta sa bukid si Cardo. Hila-hila niya ang kanyang kalabaw habang naglalakad sa tabi ng kalsada. Sa kanilang paglalakad, habang nagmamaneho ng kanyang jeep si Ben, hindi niya napansin ang papatawid na si Cardo at ang kanyang kalabaw. Mabilis na pinihit ni Ben ang manibela kaya't nahulog ito sa isang kanal. Pasugod na pinuntahan ni Cardo si Ben. Nawala ang galit ni Ben nang makita niyang hinihila ng kalabaw ang kanyang jeep. Maraming salamat mga bata at nakinig ka na naman sa aralin natin ngayon. Magkita-kita muli tayo sa susunod na pag-aaralan natin.